Ayun mga kajuit, <laughs> kumakain na yung dalawang magkapatid at nahawakan ko na rin si Whitey. Ito mga kajuit, malapit na kami dun sa may tutang kalye, si Brownie at Whitey. So sana mahawakan na sila ngayon. Mukhang wala dito ah. Tsu! Andun yata sa loob. Ayun, kikita ko yung buntot. Kumakaway-kaway. Ayun mga kajuit, sumilip na si Whitey. Dumungaw na. Ah, alam niya nang may pagkain. Oh, ito mga kajuit yung para kay <laughs> Whitey at Brownie. Ito rin yung kanilang tubig. Hello! Ayun, lumabas na siya kaagad. Oh! <laughs> Huwag ka na magtago ah. Opo. <laughs> Hello! Ay, ito na pagkain. Tsu! <laughs> Halika na. Hello! Tara na. Wala dito yung inahin. Oh, pagkain nyo. Inumin, no? Gandang aso. Maano tong si ano, si Whitey. Ayan mga kajuit, oh, lumalapit na. Brownie, labas ka na dyan. Tubig, ay ito. Halika na. Brownie, labas na dyan. Whitey, yun. Papahawak na mga kajuit. Halika na. Unang haplos ni Juit. Brownie, halika na. Ha? Ah, lumalapit na. Halika na, Brownie. Huwag ka na matakot. Mayroon nang magpapakain sa inyo lagi. Medyo nag-aalangan pa si Brownie. Ayan si Whitey mga kajuit. Nahawakan ko na. Medyo ano pa. Ay, <laughs> very good si Whitey. Actually, hindi siya totally white. May pagka-brown din. Ito yung tubig ah. Ah. Medyo lapit ko dito. Itago ko na lang tong basura mamaya kong tanggalin sa pag-uwi namin.
Kuha ako ng malaking lagayan. Ayan, uminom na. Thank you ulit kay Oragon sa yung kasama natin. Whitey, halika na. <laughs> Halika na. Tara. Good ako, good. Hindi na, halika na. Chu, halika na. Halika na. Ito pagkain, oh. Oo. Sige na. Si Brownie, medyo ano pa siya mga kajuit. Dito, dito. <laughs> Ay, lapit natin. Oh, ayan na, ayan na pala. Oh. Ay, dito na lang baka matapon, no? Si Brownie, ano eh. Medyo ano pa. <laughs> Labas ka na dyan, Brownie. Halika na. Para mahawakan din kita. Buti pa si Whitey nagpahawak na eh. Mahiyain pa si Brownie. Oh, di ba? Araw-araw na kayong ano, hahatiran ng pagkain. Taba nila. Wala yung inahin. So iwanan ko na yan ha. Brownie, kumain ka na lang dito, no? Halika na dito, Brownie. Ayaw lumabas <laughs> mga kajuit ni Brownie. Pero si Whitey, ayan, nahawakan na natin. So hayaan na lang muna natin mga kajuit. At least si Whitey nagpahawak na. Nakatikim na siya ng haplos ng pagmamahal ng tao. Brownie, labas na dyan. <laughs> Halika na. Ano pa talaga si Brownie? Ano po ito mga kajuit? Atay ng manok. Pinagluto ko sila. Uy, labas na. So ayaw lumabas mga kajuit. So yan yung update natin sa ano, Tutang Kalye kay Whitey at kay Brownie. So ayan, pasok na kami sa trabaho. Lumabas na rin si ano, si Brownie mga kajuit. Ayaw pa hawak ni Brownie, pero si Whitey nahawakan ko na. Try natin ano. Brownie! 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 Ah, takot talaga. So hayaan ko na lang sila. Di bali si Whitey at ano, nagpahawak na sa akin. Bye-bye! Oo. Diyan lang kayo ha. Magtago lang kayo dyan sa butas. Ay, ay, ay. <laughs> Lumalapit na. Halika na. <laughs> Lumalapit na si Whitey. Whitey. <laughs> <laughs> Pasok sa butas. Dumating na yung nanay nila mga kajuit. Naghagilap ng ano niya yan. Pagkain niya. Ayan. Papunta na siya doon sa kanilang mga anak. Hayaan ko na lang. Ayun no, nakakatuwa lang din naman ano. Pag dumadating yung nanay talagang yung anak eh, ano, namimiss nila yung nanay nila. Ayan, oh, may pahalik-halik pa sila. Ayun, dumidi ka agad. <laughs> So, iwanan na namin sila mga hindi maistorbo at makakain na rin yung kanilang inahin. Ayan na mga kajuit yung nanay nila Whitey at Brownie. Maghanap naman ng pagkain. Chu! Halika, halika. Chu! Bali, sumunod din ulit mga kajuit yung inahin. Tan natin dito yung ano. Chu! Ayun yung dalawa. <laughs> Uy, bah, bah, bah. Tahol na agad ah. Ha? Tahol na agad ah. Ay, ito mga kajuit yung para kay Brownie at Whitey. Ayun siya. Ayun na yung nanay, sumunod din ulit. Yan, dali lang natin mga kajuit. Oy, oy, oh, oh. O, tara na. Tara na, wala na yung ano nyo. Halika na, halika na. Haluan natin ng kunting tubig. <laughs>
Dami pagkain. <laughs>
Oo, halika na. Huwag ka tatahol-tahol. Ito. Iwalay natin sa mama dog. How? How? Anong how, how, how mo dyan? Halika na. Tanggalin natin tong kalat. Halika na.
Yan kano?
Ah, ito. Kala ko na wala na yung lagayan ng tubig. Tiyo! Wait, eh. Ayan na mga kajuit, lumabas na. Si Brownie talagang ano, medyo mailap sa tao. Ito, dala ko ng supot, lagayan ng basura. Hindi! Kumain ka na dyan. Tanggalin ko lang yung mga basura.
Pati tapon natin mamaya. Hello! Chu, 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 chu. Come on, come on. Oo, halika na. Sige na, kumain na. <laughs> Oh, papahawak na rin Brownie, ano? Ah, Brownie, halika na. Ito, Brownie. Ah. Itong puti mga kajuit, medyo maamo na siya. Napapahawak na. Brownie, halika na. Brownie! Oh, hawakan ko na rin si Brownie. Ah, sige na, kain na kayo. Tumago. Tumago na. Nagsilos. <laughs> Ay, itong tubig nyo, ha? Uy, Brownie! Nahaplos ko na din si Brownie kahit papaano. Whitey, halika na. Tara na, tara na. Tiyo. Ang ganda ng pwesto nila eh. Tago talaga. Medyo layo muna tayo para lumabas sila. Ano muna? Halika na. <laughs> Halika na. Ang babae itong puti. So hayaan na lang natin mga kajuit. At least nabigyan na sila ng pagkain. Oh, babay na ah. Bali ano po yan? In-steam na hotdog. Yung kanilang pagkain na inihalo sa kanin. So yung inahin, saka lang po lalapit yan kapag ano, umalis na kami. Paalis na siya kanina eh. Maghanap ng ano yan, pagkain niya. Sakto dumating kami, bumalik siya. Kaya lang nandyan. Ayun mga kajuit, lumabas na sa kanilang lungga. Medyo ano pa talaga sila sa tao. Umiinom na si Whitey. Malakas sila sa tubig. Mamaya yung pag-uwi namin, ubos na naman yung kanilang tubig.
Dapat pala malaki, no?
So, oo, makahanap ng ano, malaki-laking lagayan ng inumin para hindi agad nauubos. So, alis na kami mga kajuit.
So yun nga mga kajuit, iniwan na lang namin silang kumakain doon dahil hirap pa rin hawakan yung dalawang tuta. Medyo nag-aalangan pa rin sila. So maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa dalawang tutang kalye. At sana mapalaki natin sila na maayos. Bye bye!